Hi! Ako po si Gina. So, tuturuan ko kayo ng simple steps kung paano mag-import. Step one, decide on what you want to do. Gusto mo ba maging local supplier? Or gusto mo magpa-import ng sarili mong products for rebranding? Or gusto mo ba mag-online selling? That will determine kung anong gagawin natin sa step two. two, may idea ka na. Ngayon, hanap naman tayo ng product na gusto mong ipa-import at supplier. Yan, bibigyan ko kayo ng example. Gusto mo bang mag-start ng vending machine business? Kailangan nyo ba ng tangke katulad nito, compressor air? Gusto mo bang magpa-import ng ceiling panel katulad nito? Kailangan mo ba ng ice cream machine for your business? O gusto mo ba maging supplier ng meat slicer katulad nito? Ang dami. Gusto mo ba magpa-import ng fuel dispenser katulad nito? Pwede naman kayo magpa-import ng mga small packages katulad ng hawak ni Aaron.
One example is Alibaba dot com. At pwede mo rin i-download ang app nila at dito pwede kang mag-search ng mga product na gusto mong ipa-import. And once meron ka ng napiling product, pwede kang pumili ng supplier. At meron ditong chat option para malaman mo yung measurements at mabigyan ka rin ng StratQuad ng pwedeng maging cost ng iyong shipping fee.
So ngayon, may product ka na napili. Kausapin mo na yung supplier. Mag-ask ka ng details about the item katulad ng C B M niya, package dimensions, at kung ilan number of packages siya ipapadala ng supplier mo. Ngayon, okay ka na sa supplier mo. Chat mo kami para mabigyan ka namin ng estimated shipping fee cost mo, ma-register ka namin para mabigyan ka namin ng shipping mark mo, and mabigyan ka rin namin ng China warehouse address details. At ito yung mga kausap mo. Pagka-register namin sa'yo, makakatanggap ka ng email containing your shipping mark or the S T R A code and our China warehouse address details na ibibigay mo sa supplier mo para makapili siya kung saan siya malapit at doon niya ipapadala ang package mo. At ganito niya ididikit yung shipping mark mo or yung S T R A code. Ngayon, wala ka nang gagawin. Sit back and relax kasi kami na ang bahala magpadala ng package mo from China to the Philippines at intayin mo na lang siya makarating sa aming Malabon warehouse. Once dumating na yung package mo sa aming Malabon warehouse, makakatanggap ka ng email sa amin containing the payment link para makapagbayad ka and ma-pick up mo na yung package mo. So once paid ka na, pwede mo nang i-pick up yung packages mo or pwede mo siyang ipa-pick up sa local courier. So ito yung mga nagpi-pick up. <laughs> Yan. By the way, meron kaming lounge. Yan, so naka-aircon siya. So pag nag-iintay ka sa packages mo, meron kang pag-iintayan. Malamig dito, naka-aircon, tas may T V din. So, ganun lang kadali mag-import. Again, I'm Gina at ako po yung makakausap niyo sa lahat ng questions and concerns na meron kayo about importing.